Welcome back sa ating channel mga kaibigan. At of course, kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating video. Ayan. Alam nyo mga kaibigan, malapit na ang laban uh, ni Manny Pacquiao, ang nag-iisang eighth Division World Champion sa boxing mga kaibigan. Uh, isang uh, showdown fight din ito. Uh, laban sa isang M M A champion ng Japan, si Anpu mga kaibigan. Ang matindi dito mga kapatid is magmumulta ang kanyang kalaban ng five million dollars kapag gumamit ito ng paa sa kanilang boxing match. So ang challenging dito mga kaibigan is a part ni Anpu. Alam naman natin na kapag M M A fighter ka, yan ang nakasanayan mong sport. Siyempre, lalo na pag tinamaan ka, gusto mong gumanti, hindi mo mapigilan mga kaibigan. Gagamitin mo yung paa. Either mag, uh, gagamit ka ng knee strike or either kick mga kaibigan, or sweep. Well, tingnan natin dito, no? Mas mabigat ang challenge kay Anpu kaysa kay Pacquiao mga kaibigan. Although bata pa itong kalaban niya, pero hindi ito boxer. M M A fighter ito. Well, ang matindi doon, ang multa, five million dollars. Of course, malapit na yan. July twenty-eight sa Japan mga kapatid. So abangan natin, Manny Pacquiao is still entertaining the fans of boxing mga kapatid. So yan ang totoong malakas at maangas. Di ba? Di na kailangang patunayan, pero lumalaban pa rin. So maraming salamat and siyempre, uh, thank you so much and bye-bye.